Oh, what's up nga pala uli mga guys, nandito uli si Katigas ng Undawn. Ngayon nga pala lalaroin ko tong Sunken Dolan. Dito nga pala hard pa lang yung malalaro ko kasi bihira ko din siyang malaro eh. Para lang din to yung sa nauna kong ano, yung sa may infested. Solo lang din yung player mo dito. So yun na nga, parang level 1 lang din uli yung character mo dito. Ayan, kuhanin muna natin yung gamit dito, yung medkit saka palakon. Madali lang naman din laruin to. Basta kailangan makuha mo lang yung mga antena dito. Ayan, baron antena. Dito nga pala ang kalaban natin dito, zombie. Ayan. Madali lang naman patayin yan, basta punta mo lang sa likod. Ayan. Hindi naman nakakatakot yung zombie niya. Tapos ito nga yung baron antena. Ayan, yung kukolektahin natin. Lalagay na lang din ako ng mga tips dyan kung saan nakukuha yung mga antena. Minsan kasi wala dun eh. Dito nga pala, pag may box dyan, ang nakalagay na box dyan yung molotov. Eh kaso ngayon wala dun eh. Pagka mayroong nakalabas dun sa mapa mo, molotov yun nandyan. Dito nga pala kaya pumapatay ako ng mga zombie dito kasi dumadagdag din yun sa pangongolekta ng data para mabilis siyang mapuno. Papatay mo din lahat ng zombie makikita mo.
So dito nga pala yan, nakakita tayo ng box na weapon, yung pana. Yung zombie naman dito, madali lang din mamatay sa pana yan. Dito nga rin pala minsan may lumalabas dito na baron antena. Kaso ngayon wala. Dito nga pala, kaya dito ako pumupunta sa umpisa. Andito kasi minsan yung box ng weapon eh. Yung shotgun saka flamethrower nandito. Pagka na-check mo yung mapa mo na merong mga box, pumunta ka na dito. Kasi weapon yung mga nandito eh. So andito nga rin pala yung malaking zombie dito, yung may daladalang kadena. Parang sa Chainsaw Man na zombie. Kaso dito, kadena yung hawak-hawak niya dito eh. So yun nga, ito yung box na weapon. Kaso yung shotgun lang yun nandito eh. Tapos lagyan lang natin ng bala yung shotgun. Ayan, nakita tayo ng malaking zombie. Kailangan natin ng ano dito, boss fight. So ayan, pagka kalaban mo na yung zombie na yan, kalma lang. Huwag kayong masyado matakot. May shotgun naman na tayo eh. Kayang-kaya na yan. Buti nga hindi pa flamethrower nakuha ko eh.
Dito nga pala kailangan babantayan mo din yung sa reason para hindi din mahilo yung karakter mo. Kaso mas inuuna kong hanapin dito yung mga antena kasi nga yun yung pinaka-mission mo dito eh. Minsan kasi pagka nagtagal ka dito, lalabas yung tubig, babaha dito sa lugar na to. Kaya lahat muna na pwede mong gawin sa ibaba, gawin mo na, ikutin mo na yan. Kasi pagka nagkaroon na ng tubig, sa itaas ka na lang. Dito meron ding lumalabas minsan na antena dyan sa lugar na yan. Saka dito rin meron din yan minsan. Eto nga pala yung daan to sa pocket eh. Minsan kasi may box din dito ng weapon, kaya minsan pumupunta ako dyan. Ayan naman, pag may lumabas ng ganyan sa screen, ibig sabihin lumalabas na yung tubig, kaya kailangan umakyat na rin tayo sa itaas pag lumabas na yan. Dito may lumalabas din minsan dito sa ibabaw ng tren na yan. Sinuubos ko lang kasi lahat ng mga zombie dito sa baba kasi pamaya-maya akit na ako.
So, ayan na nga. Kung merong mineral water, ayun naman yung criminal water. Kasi bumabawas ng buhay yung tubig na yun. Kaya hindi na tayo pwedeng magtagal doon sa baba. Kaya kailangan akyat na tayo. Dito, ayan, may lumalabas din dito minsan. Ayan, dito din, minsan meron din dito. Ayan, dito din, meron din lumalabas dito. Parang mas marami yung wala. <laughs> Ito nga pala, iwasan nyo mahulog kasi pag nahulog ka may tubig na sa ibaba eh. Obligado, talo ko na nun. Saka dito kailangan sasalida ka dito para umabot ka doon sa kabila. So ayun, dito lumabas yung box ng flamethrower. Ayan. Para mas madaling patayin yung kalaban, kuhanin na natin yan. Lagyan din natin ng bala. Dito, paubos na yung reason ko kaya babalik na ako doon sa unang inakyatan natin. Andun kasi yung daan pabalik sa ano eh, kung saan lumalanding yung helicopter. Ayan. Tatalon ko lang doon sa kabilang hagdanan. Dito meron din dito. Saka dito din meron din dyan minsan. Dito nga pala sa mga gilid ng tower na ito meron din. Kaso may nakita na kasi ako kagad dito kaya tatapusin ko na to kasi paubos na yung reason ko, baka hindi pa umabot yun sa akin.
Not seeing things. Check.
So yun na nga, magbababay na tayo at natapos na natin yung game. So ayun, sana may natutunan kayo mga tips kung saan makakakuha ng mga baron antena. Kaya ayun, salamat sa panonood. Thank you.